Hello guys, welcome to my YouTube again, again and again. Ngayon lang ulit ako makakapag-upload ng video ko sa YouTube. Kasi nga, may bagong update nga ako na sa napapansin ko guys ha, bilang mga rider. Rider ng Lalamove, rider ng Joyride, rider ng Angkas, at rider ng Move It. Madami kasi akong tinatanong na ano, na rider. Tinatanong ko sila kung magkano yung kita nila, magkano yung araw nila, at ilang oras sila magbiyahe, tapos ganyan. Kung malaki ba yung ano nila, yung rate nila. Ganon. Ayun, okay naman yung rate ng Joyride at ng Angkas. Tapos, o sabihin natin, pati yung ano, yung mga Grab at ano yung Foodpanda. So, ito, sabihin na natin medyo maliit, may kaliitan yung Lalamove. Pero kasi sa Lalamove kasi, kung may diskarte ka dyan kung paano ka magdadala ng booking, mas malaki, di ba? Sorry, nakain ako. Gugutom po kasi ako eh. So, sa Lalamove naman, basta depende sa diskarte mo yan. Kasi may mga veterano ng Lalamove na kumikita sila sa isang biyahe lang, isang biyahe lang ha, isang biyahe lang. Example, mula dito hanggang malayo, mga Bulacan, ganito, ganyan, mga pang long ride. Ang isang biyahe nila niyan ay 2,000. Yun yung sabi nila. Pinapakita din talaga nila sa akin. Isang biyahe lang yun. Kaya sa isang araw, pwedeng kumita talaga dito ng 4,000. Bukod sa akin, naranasan ko na yun na kumita ako ng 3,000 plus nung medyo maulan. Tapos, isang balikan lang yung pa Manila. Tapos, kita ka rin ng 2K, sa 1K, hapon lang, basta depende sa ano mo, sa sipag mo, kung paano mo to dadalhin. Pero, pinaka the best ko kasi gusto kong magtanong sa ibang rider eh, na kung magkano ang kinikita nila kasi gusto ko pang mag-apply. Syempre, kung saan ang mas malaki, yun yung gusto kong applyan. Pero mula nung kwento nila sa akin na ganito, ganyan, oo, malaki sa kanila. Kaso nga lang, hanggang dun lang sila sa may booking, booking. Eh dito sa Lalamove Rider kasi, kung may diskarte ka talaga, mas malaki ang kita mo at titriple na yung kita mo. So, eto naman sa pag-angkas naman, but mga tao naman na sakay, okay, okay sila. Pero kung ang napapansin, hindi ito naman ay ano, about naman sa pag-angkas mo doon sa rider, di ba? Gusto mo ng safe, ito ganyan. Safe naman lahat, pero di ba maraming nagba-viral na Mga na anong Move It. Hindi ako naninira sa Move It. Kumbaga, ang Move It kasi is medyo may kababaan na rate. Ngayon, syempre, magsisipag yung Move It kasi meron silang incentive doon na makukuha. Yung kapag daw na kompleto mo yung limang booking, meron yatang 300, 300 plus na makukuha. Kada 5 or 3 hours na may makomplete mo yung limang booking sa umaga, tapos may sa tanghali at sa gabi daw. Ngayon, kaya sila mabibilis guys ko, ano, magpaandar talaga. Minsan kahit alanganin, sisingit sila. Kasi guys, ang inaano nila doon, ang hinahabol kasi nila doon yung incentive. Kasi syempre, pag nabuo nila yung, ano, yung booking nila, example, ang quota ay sa umaga ay 5. Pag nakalima silang booking na quota sa umaga pa lang is magdadagdag yun ng 300. Maliit yung ratings nila, pero pag naabot naman nila yung quota nila, dadagdag ng 300 to 500 sa umaga, bukod pa sa tanghali at sa gabi. Ganon. Kaya kumikita din yung Move It ng 2,000 plus sa isang araw. Depende rin, 3,000, gito, ganyan. Pero, di ba, ang dami kasing nagba-viral na Move It para isingit kahit sa alanganin. Kasi guys, maliit lang yung ano nila, yung rate nila. Tapos, hinabol nila din yung incentive, yung oras. Kasi may oras kasi para maabot mo yung quota nila, para madagdagan sila. Ganon. Tapos, kung sakay ka naman sa Joyride, may oras din syempre kasi lahat naman ng rider eh sa oras lang kami kumikita, di ba? Kung mahatid mo ng mas maaga, may makukuha ka pa rin ng panibagong booking, tapos mahatid mo ng maaga. Sa Joyride kasi, wala kasi silang incentive na katulad ni Move It na ano, na may quota. Kaya naman, kahit na hindi masyadong nagmamadali, ala, ayos lang yun sa kanila. Eh, syempre, yung iba kasi, yung Move It, nauusgahan kasi nag-uusgahan natin, o, na, ng iba na grabe daw magpaandar si Move It, grabe daw magsingit kahit alanganin, grabe daw basta si Move It. Kasi nga po, maliit lang yung ano nila, yung rate nila. Eh, ang ano lang nila doon, kahit papaano, mahabol man lang nila yung incentive nila. Yun nga lang, dapat ingat lang talaga, lahat naman. Kaya, ayun guys, yun lang yung update sa Angkas at Joyride, halos magkaparehas lang yung rate nila. Yun. Tapos yung iba naman, ayaw din sa Lalamove kasi maliit lang daw yung rate kumpara daw sa Foodpanda at Grab. Eh, hindi nila alam, ang mga rider naman yan, kapag masisipag naman, Pwedeng kumita sila sa isang araw ng 3,000 plus. Kasi sa isang booking eh, kung magsabay sila ng double booking, may saver pa. Hanggang limang saver kasi pwede naming dalhin. Limang saver plus dalawang regular. Kaya sa isang biyahe mo talaga niyan, madami na guys. Yun, diskarte yan lang talaga. Okay, thank you po sa panonood. Salamat. Update lang yan.